Ito ang dinatnan namin, isang bahay na natupok ng sunog nitong nakaraang dalawang linggo. Bakas pa ang pagkasariwa ng mga nasunog na mga gamit at mga paninda.
Ang nakalagay po dito, mga gamit ko po, damit po.
Mm.
At saka po yung baso, plato, at saka kaldero po.
Ito si Mary Jane Flores, anim ang anak, dito nakatira at nangungupahan sa Visayas Street, Barangay Payatas. Kwento niya, bago mangyari ang sunog ay natutulog na sila noon bandang alas diyes trenta ng gabi.
Nung time po noong araw na yon, nagkakarga po sila ng basura yung mga kasamahan namin. Di ang sabi namin sa kanila, tutulog na kami. Bago po mag-ten, nakaiglip na po kami mag-asawa.
Habang natutulog ay mayroon si Mary Jane napansin at nagising ito. Anya, pagkabukas ng pinto ay tumambad sa kanya ang usok na nagmula sa mga nakatambak na kalakal.
Hindi ko lang po alam kung may nakakarinig sa akin kasi dyan lang po talaga ako nakatayo.
Noong gabing nangyari ang sunog ay dito sa taas natutulog ang kanyang dalawang anak na habang ang ibaba nila ay hindi na maapula ang apoy.
Yung mga anak mo, mga anak mo, unahin mo na, unahin mo na yung mga anak. Kasi ang mga anak ko po, dyan po sila nakahiga. Iyan po yung hagdanan nila, yung nasusunog din po. Yung habang po nilalamon yung apoy dyan, pero napatay niya po yun eh. Nabuhusan niya ng tubig po. Hindi ko po alam bakit bigla pong gumanon yung apoy, tapos bigla pong gumanon, sumabog siya.
Wala naman anya silang kaaway.
Sabi nila, baka daw po may nagsindi na hindi namin alam. Kaya baka daw po may nagtapon ng sigarilyo na naghagis lang ng ganun.
Samantala, noong gabing ding iyon ay imbis na lumabas si Mary Jane ay hindi ito maigalaw ang kanyang katawan.
Para po kung yung tinirik mong kandila na ano yan na hindi na po gumagalaw, na unti-unti po kong natutupok. Dahil nakikita ko po yung pag-ini, pinaghirapan namin mag-asawa. Hindi, matagal po kami na panahon na naghirap dito eh. Para po magkaroon kami ng ganito, mabuo po namin to.
Kaya nung time na yun na nandyan po ako kay ma'am na nakatayo, hindi na po ako nakakagalaw. Hanggang sa nawala na po ako ng malay. Hindi ko na po alam kung nasaan po ako noon. Kung saan po nila ako dinala. Pasalamat na lang po ako kay Lord dahil nakalabas po yung mga anak ko. Hindi po sila nasaktan at hindi po sila nagalusan.
Kung hindi sana dumating ang unos na nangyari sa kanila, ay masaya sana niyang sasalubungin ang kanyang kaarawan noong nakaraang Marso uno, ngunit kabaliktaran sa inaasahan niya. Iniiyak na lang ni Mary Jane ang nangyaring trahedya na dumating sa kanila.
Hindi po ako nakakalimot kay Kati. Kahit kumain, matulog, nagdadasal naman po ako kahit bihira lang po ako magsimba.
Sa kabila ng nangyari, nagiging positibo pa rin si Mary Jane na pagsubok lamang ito at makakabangon din.
Wala naman tayong hindi kinakaya. Malalagpasan mo rin yan. Kahit nasabi mo sobrang sakit, kahit sobrang bigat.
Nakapagpaabot na rin ng tulong na grocery ang barangay. Nilalakad na rin nila ang paglapit sa munisipyo para sa financial assistance. Tinuruan na rin natin kung paano makahingi ng tulong sa D S W D. At dahil sa inyong kalagayan, kasama ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie sa nagpaabot ng tulong, grocery at isang libo. Sa bawat bagyong dumaan, natututo tayong magpatuloy. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano kahirap ang laban, kundi sa kakayahan mong bumangon at magpatuloy sa kabila ng lahat. Natapat na naman tayo sa taong karapat-dapat. Sino-sino pa kaya? Abangan!